Ako babantay duty dito sa Kartilya or Bonifacio Shrine. Shout out po. Para Clothing, shout out po.
Yes, good day mga kaangat. Ito, may practice tayo ng bike para pag-uwi ng probinsya, malakas ang tuhod natin. So doon na ako mag-i-intro sa pupuntahan natin. Hindi ako mag-i-intro dito. Masakit agad yung tuhod ko. Una pa lang oh. Woo! Sarap din magbike. Kaso nakaka Nakaka halhal. Ang first timer ka. Eto, papakilala din natin yung uh, sponsor natin sa ating magiging jersey. Sa lahat ng gagawin natin vlog. Sa mamaya tayo, magpipictorial tayo sa pupuntahan natin. Eto, first time ko magbike dito sa Maynila na mahaba-haba. Uh, time check tayo ngayon, it's twelve ng tanghali. Uh, halhal agad. Ah. <laughs> Ang lapit-lapit pa natin. Halhal agad. Ba't sakit sa tuhod dito? Ah, aray. Ah, dali agad yung tuhod natin dito. So, rerekta tayo ng Mendiola. Daan tayo ng Mendiola mga kaangat. Ikutin natin ngayon ang papuntang City Hall. So, alam niyo na kung saan tayo pupunta ngayon mga kaangat. Welcome to our vlog nga pala, <laughs> DongsTV Vlogs. So mamaya, antabay lang kayo sa magiging ano natin, pictorial and introducing our Sponsor and endorse na po natin yung clothing line. So tabay din po kayo, magpapagawa tayo ng personalized jersey natin para sa magagawin nating mga paglalakbay. So naalala nyo pa rin po yung una nating vlog. Nasa Germany ata ako nun. Australia. Whew, halalagad. Yung hashtag po natin, wag natin kalimutan. Ang ganda ng mundo. Libutin natin. This is DongsTV. Babalik po ako mamaya pag nandun na po tayo sa mismo pupuntahan natin. Yan, ito ang mukha ng Maynila. So, balik tayo mamaya pag nasa uh, target spot na po tayo. Alright. Ayan guys, nandito na tayo sa pupuntahan natin. So gagawa tayo dito ng uh, ewan ko kung tawag doon, pictorial ba yun? Video something ng suot natin. Ang hirap pala magsalita na kaganito. Eto, kita nyo na agad. Para clothing lang malakas. <laughs> So update tayo ngayon dito sa Kartilya. Nandito tayo ngayon. Ito yung target spot natin. So tanggalin muna natin to. Sana hindi tayo hulihin dito. <laughs> So shoutout nga pala kay Boss Boss Arj. Para Clothing. Ayan, suot natin ito ngayon. So mag-update tayo ngayon dito. Kasama natin mga Manila vloggers. <laughs> So eto pala oh, boss.
Boss, boss, ako babantay duty dito sa Kartilya or Bonifacio Shrine.
Pakilala ka nga sir. Ah, shoutout mo Para Clothing.
Shout out po. Para Clothing. Shout out po.
Ayan, thank you.
Subscribe now here. Subscribe, subscribe.
Uh, subscribe. So thank you po. Ito po yung mga kasama natin dito ngayon. Ang dami po nagsiselfie dito sa bagong, ito po yung makasaysayang Christmas tree ng City Hall. So ikot-ikot tayo dito para pakita natin yung mga bago. Parang parang astig na dito, naging a forest ng Maynila. Busy po yung mga kasama ko dito, mangungulit lang tayo. <laughs> Mga Manila vloggers.
Huwag kami dong, hindi kami damay dyan.
Oh, shout out.
<laughs> Huwag mo kaming idamay.
Shout out po sa kay Kuya Bok at kay uh, Sir Samaritano.
Yan.
Shoutout sa Para Clothing.
Shout out.
Napakaganda ng t-shirt, no?
Mm, mga prod.
Soon, diyan kami magpapagawa, mga Manila vloggers.
Ano yung pa para clothing?
Ah, Para Clothing.
So yan, mga kasama po natin dito.
Oh, may ilaw na pala yung ano dito ngayon, no? Agad? Anong oras pa lang? So alauna pa lang may ilaw na agad doon sa coffee Coffee Tolyo.
Tolyo.
Ayan po yung pupunta rin tayo doon mamaya. Dito muna tayo mangungulit.
Sarap talaga ng bike itong bukol na to.
Ano sir?
Bike mo?
Oh, sarap talaga suotin ito kung mag-siklista po kayo or uh, rider ng uh, motovlogger. Kasi meron din po akong motor, meron din tayong bike. So siklista na, motorista pa.
Laguna Loop.
Masarap po itong suotin, itong uh, gawa ng Parak Clothing, napakalamig. Kung may mga biyahe kayo. So meron daw po kaming ano, ano, saan tayo pupunta?
Laguna Loop. Lagu Laguna Loop.
Laguna Laguna Loop?
Ah, yan ang uh, tinatawag na ano.
Bilihan ng suka.
Ah, hindi, bilihan ng suka. Tapos ah
Pass muna ako dyan sa mga Laguna, <laughs> mga Laguna Loop na yan. <laughs> Dito muna ako sa update. Bahala kayo dyan, Laguna Loop. Mamamatay ako doon. <laughs> So iikutin natin ito. Suotin natin ulit itong Parak Clothing mask natin. Kasi bawal po ang hindi nakamask dito. Sana magkaroon yung Parak Clothing ng face shield. <laughs> Parak Clothing naman, no? Boss Arch! Parak Clothing face shield naman. <laughs> Kaya mapuntahan natin kung may, kung nandito po si Yorme, papa-shoutout tayo. Parak, papa-shoutout tayo kung nandito si Yorme. Kaso wala pa si Mayor Isko dito. Kaya may mga nag-update din po dito mga kasama nating uh, vloggers. So ito ang Kapitolyo. Oh, grabe. Nakita na naman ako doon. Ito po yung Kapitolyo. So tatambay muna tayo dito. Anong meron dito? Kaso parang wala tayong face shield. Bawal yata pumasok. So ito exit lang. Yan, ikot-ikot lang tayo dito. Habang suot natin itong napakalamig. Napakasarap. Yan, mga Manila vloggers, siklista and uh, moto vloggers, yan, mga motorista. Parak Clothing lang. Sobrang lamig. Ay, hintayin niyo po yung uh, ano ko, um, Parak Clothing pictorial and yung ginawa nating uh, video para po dito sa clothing line ni Boss Arch. So, itatag na lang po natin sa description below yung kanilang page kung mga gusto nyong umorder. It's sample lang po ito ng mga gawa nila. Di ba napakaganda oh. <laughs> Napakalupit ng parak. So dito tayo ngayon sa harap ng Kapitolyo. Ah, yan, ikot-ikot tayo dito. Pwede ah, kung pwede magbike. Pwede naman pala magbike dito eh. Pag hindi tayo sinita, pwede.
Eto na, sa may Kapitolyo na tayo, Kapitolyo. Kaso dito, wala pang prop. Uy, may update pala dito. May update dito, nag pinap pinapantay ni Kuya D E P W. Kuya, kayo ang nag-maintain yan, sir?
Oo.
Ah, ano pa pangalan niyo, sir?
Loreto.
Ayan, pinapantay ni sir dito para magkaroon ulit ng itsura tong ano. Humahaba na kasi yung mga tanim eh.
Oo, mahaba na.
Kayo, kayo lang sir yung mismong naka-assign dito sa buong area ng ano? Kartilya, sir? O, marami din po kayo. Mm, ayun, isa sa mga masisipag na nasa hawak kayo sir ng ano, no, engineering department. Yan, nagme-maintain dito sa kaayusan ng Kartilya. So ito, umiikot-ikot lang tayo dito, bike update. At nag-pictorial tayo kanina dito sa lugar na to. And na pinapaganda lalo ni sir. Para, ito, maraming ang namamasyal dito. Sobrang maliwalas na ang Manila. Dumami na yung mga puno, mga halaman. Gandang hapon, sir. <laughs> Ayan, maraming salamat po. Bawal kasi ipasok yung motor dito, kaya bike yung ginagamit natin. Ayan, inabot na tayo ng gabi. Pagtambay sa Kartilya. Masaya naman, nakausap ulit natin yung mga tropa nating Manila Vloggers. Pagawa kami ng mga dapat na naming ipagawa. Op. So, stop dito. Stop din muna tayo. Huwag tayong pasaway. Tingnan natin kung gumagana. Ay, gumagana. So, dito na tayo sa may Recto Avenue. Mga, mga kaangat.
Let's go. Let's go, let's go. Sarap pala magbike. Kala ko pangit. <laughs> Sarap oh, yun oh. Malupit pala ang singitan dito. Nagagamit ko yung singitan sa motor. Ayun oh. Nakakatakot yung mga singit na ginagawa <laughs> ng motor na yun oh. <laughs> Sa mga kangat, rekta na. Wala tayong ilaw. Wala pa tayong ilaw sa bike. Yari. Pag hindi tayo nakita dito, ang dilim oh. Atay na. Kasi ang dilim eh. Kailangan pala natin marami tayong accessories na bibilhin sa bike na to. Flashlight, flasher, oh, flasher light. Wala pa nga tayong tubigan eh. <laughs> Kaya dito na natin tatapusin ang ating vlog. Habang binabaybay natin ang Recto Avenue. Malapit na tayo sa may Isetann. Ito, Arranque Market oh. Sa Arranque Market na tayo. So maraming salamat sa pagsama sa atin ngayong araw na to mga kaangat. This is DongsTV. Saying to you. Night night.